Pinabili ka ba kay mama mo?
Hmm?
Pinabili ka kay mama mo?
Wala.
Ano?
Wala.
Ha?
Wala.
Kailangan tanggalin yung ano nito kasi pag wala kang ginagawa, tanggal-tanggalin mo yung ano nito para mag-ayos yung ano niya, dahon niya. Pag hindi mo tinanggal, kawawa naman. Sige mo, kuya, kamo, charger ko kamo. Nahanap ko na kamot. Lobat yung cellphone. Ano?
Ayoko rin mag-cellphone.
Ah, sabihin mo talaga, oh. Hindi mo hinanap, nandun nakasaksak. Baka nakasaksak lang.
Hindi ko nga makita eh.
Walang nakasaksak na charger.
Ang raming naka-charger. Ang raming naka-charge eh.
O, hindi, tingnan mo yung ano ko.
Tapos yung mga iba.
Yung anong charger, bunutin mo. Tapos hilahin mo. Hindi na, nandyan lang yan. Na ano yung mga yung dahon daw tinatanggal para mag ano siya. Mag usbong uli. Ano.
Sige, kape tayo palamig.
Talagang nakakagigil.
Kahit na rebound niya ba o
Eh, yan na siya uli. Bagong puno na siya uli.
Ayan lahat, boy, ano? Girly ah. Ano naman? Yung puto ng cucumber dyan.
Bagong puno siya uli.
Ano, nagdala ka?
Eh,
Nagdala rin, ayaw nga ngayon ni Kevin.
bagong puno na siya uli. Ano?
Tinignan ko na lahat, wala pa rin.
Wala. Diyan, wala ba sa ano ko? Tingnan mo nga dyan.
Oo nga, kumamadali eh.
Isa na lang yan.
Oh, lima to ah. Ha?
Ano ba yung lalagyanan ng charger?
Pag ako, pag tinamad.
Ha?
Ano ba lalagyanan ng charger?
Ayan, nandiyan na. Ayan, yan na, wala na.
Di naman to. Walang laman ng charger to.
Tawagin mo ako dun ah. Hindi na. Dito sa
Hindi, yan, yan, yan. Ano ba yung nandiyan sa ano yan?
gilid.
Lahat ng charger na ano kay Kuya Neng.
Talaga, oo, lahat na nandun na. Ah, saan ang charger, JM? Tingnan mong gumagamit ng charger. Charger, charger. Blessed morning sa lahat. Morning po. Tanggal lang po tayo ng tuyong dahon. Kawawa naman ang aking halaman. Halamang nagdadala ng swerte po sa bahay. At magandang bahay na laging open para sa mga super biyayang dumarating. Salamat po. Kami ganito po. Mga biyayang buong dumadating po. Maraming salamat po sa inyo. Maraming salamat po.
Hot cake nga po. Apat po. Pabukod po yung
Salamat po. Kalapatin mo si Kuya. Kuya, charger daw, sabi ni Papa.
Ano, ilang hot cake?
Apat po. Pabukod po.
Ah, dalawa, dalawa.
More blessings sa lahat. Mabiyayang araw po.